Ang tanghali. Ayan guys, oh. Alulod guys, oh. Yung tubig niya guys. Sobrang linis guys. Ayan oh. Pwede panghugas ng plato guys. Ayan oh. Alulod yan guys. Sa taas guys, oh. Ang linis ng tubig guys, oh. Ano. Linis yan guys. Ano. Sobrang linaw ng tubig na galing sa alulod guys. Ano. Sobrang linaw guys, oh. Oh. Guys. Ay, alulod guys, oh. Ayan. Ito yung alulod guys, oh. Ano. Ano natin guys. Linaw-linaw ng tubig guys. Mula sa alulod guys, oh. Ganda guys. Thank you, thank you. Magandang tanghali.